What's up guys? Uh, ngayong araw, babiyahe tayo ng Move It. Samahan nyo ako. Mamaya, uh, mamimili tayo ng isang customer na bibigyan natin ng free ride. So ngayon, magpapagas muna tayo. So let's go. Makakuha tayo ng booking guys. Ang pangalan ng customer natin is Frenzy. Frenzy Condom. <clears throat> So papunta na tayo sa ano, pick up location. Dito lang sa may Honda Street, Guadalupe. Kasi kakapagas ko pa lang eh. So yun. <clears throat> Anong address? Tingnan natin kung ano address ni sir. three five four one. Ito pala. Sir. Frenzy sir. Sir Frenzy. Hair cap sir. Hair cap po.
Ay, hindi na.
Hindi na. Oo nga, speaking of hair cap, naiwan ko yata. <laughs> Putik na yun. Ay. Sige sir, sampa ka lang sir. Pinara ng mga Crocs. <clears throat> Sa loob sir? Okay. Ah, dito na. Dito na lang. Ah, sige, sige, sige. Taas sir.
Tapos magbaba, guys, una-una yung gagawin, itago ang helmet. <laughs> Tago nyo yung helmet kasi mababasa. Nang ina, naiwan ko pa yung ano, hair cap. Nang ina. Hayop. Hayop talaga. Nga muna, sasabihin ko na lang, bago lang ako. <laughs> Wala pa akong hair cap. Diba? Tama. Tama, tama, tama. Move it, sir. Apo. Yung sa Ortigas po.
Familiar kayo dun sa Maze, kuya? First time ko pupunta.
Medyo ano naman, sir. Pero tama naman po yung pin.
Ah, ay.
Ah, okay. Ah, madali na lang po yun, sir. Wala naman din pong traffic ngayon.
Natanggap ka ba ng GCash, kuya?
Okay, okay lang, sir. Opo. Wala pa akong hair cap, sir, kasi bago lang ako. Kahapon lang. <laughs>
Totoo yan. Bola lang yan.
Ah, nagkakasal ka na.
Po?
Kakasal mo lang.
Opo, kakaano ko lang, sir.
Hindi kayo na traffic, kuya. Dami nagkakampanya.
Oo nga eh. Yung dinaanan ko, wala naman. <laughs>
Ingay-ingay nga kanina umaga.
Minsan abala pa eh, no sir eh, no? <laughs> Minsan maisip na lang, abala pa sila eh. Buti nga, tinaon nilang linggo. Kasi minsan pag, syempre, San, ah, taga San Andres talaga ako, pero ngayon, Guadalupe ako nauwi kay misis.
Taga saan kayo, kuya?
Pero taga San Andres talaga ako, Bukid.
Sa Manila yan, di ba?
Apo, apo, sa may boundary po ng Makati. Pero ngayon, Guadalupe po kami.
Required bang bumoto, kuya?
Hindi naman.
Kilala yung mga yun. Hindi naman yung national election.
<laughs> Opo, hindi naman national eh.